Magandang umaga mga kababayan. Tayo na naman po ay nagbabalik para sa isang reaksyon. Bago po tayo magpatuloy, gusto ko pong i-shout out ang ating mga followers, mga bagong subscribers, sa lahat po ng nanunood ng aking mga videos, maraming salamat po. Thank you, thank you po sa inyong pagsuporta sa ating maliit na channel, ang Manong Rey-Ban Channel. Gusto ko pong magbigay ng reaksyon uh, sa nangyari pong uh, budget hearing ng O V P sa lower house. At as expected, ang ating vice presidente na isang spoiled brat ay hindi na naman po sumipot. Ito ay isa lang na pagpapakita ng uh, panginsulto at pangbabastos sa ating Kongreso. Yan po ang maliwanag dyan. Nasanay po siya na siya ang reyna na wala pong kumikwestiyon sa kanya at ang lahat po ay nakaluhod sa kanya nung yung tatay niya po ay nakaupo pa. Dahil takot po silang punain, takot po silang mag-audit sa sa atin pong uh, vice presidente o mayor pa siya noon. Pero ngayon, ibang-iba na po nung wala ng kanyang tatay sa pwesto, nung wala ng kanyang ama sa poder, abay nag-iba na po. Lalong-lalo na po nung nakita ng mga kongresista ang kanyang pag-uugali, ang kanyang hindi magandang pag-aasal ay talagang sabi nila, huwag na nating palampasin ito. Dahil dati-rati pinapalampas lang ito. Dahil nga po sa interparliamentary courtesy na yan. Kaya po dati hinahayaan lang. Pero alam niyo mga kaibigan at mga kariban ko, I think dapat na po nating itapon, dapat na po nating ibasura itong uh, courtesy-courtesy na ito. Kahit sino pa dyan, kahit anong opisina pa dyan, maging pangulo, vice pangulo, dapat talaga na tanungin, dapat talaga na pagpaliwanagin ang mga offices na ito dahil kailangan malaman ito ng taong bayan. Yan po. Wala pong exemption dyan. Dapat lahat sumunod sa batas. Dapat lahat mabusisi ang kanilang uh, expenditures, kung saan po nila ginagamit ang kanilang mga pera. Dapat maging maingat po tayo. Alalahanin natin na ito ay pera ng mga tao, pera ng taong bayan. Kaya dapat maingat po tayo sa pag-spend ng pera na ito.
Naiintindihan po natin ang mga kongresista na talagang gusto pong uh, malaman kung saan ipinunta ni V P Sara ang mga ang budget na ipinagkaloob sa kanya. Lalo na nga po nung lumabas po yung mga uh, flaggings ng C O A sa kanyang office, dapat talaga siya magpaliwanag dahil uh, hindi po ito tama ang kanyang pag-spend ng pera ng bayan. Mga kaibigan, hindi po dumalo ang uh, person of interest <laughs> sa Kongreso kahapon. Hindi po siya dumalo. Siya po ay pinaghahanap para sana magpaliwanag. Pero nagawa pa po niyang magpa-interview <laughs> bago po ang hearing sa lower house. Kaya kitang-kita po na alam na po natin na hindi yan dadalo. Dahil nagpa-interview na po siya. Inunahan niya na. Mga kababayan, ang pag-uugali po na ito, pag-aasal ng isang government official ay hindi po dapat pinapalampas. This is not acceptable. Hindi po ito dapat pinapayagan. Walang mataas, walang vice presidente, walang hari, reyna na hindi po dadaan o hindi po magpapasailalim sa batas. Dapat po ang lahat ay ma-audit. Walang uh, exempted. Yan po. Huwag na po natin gamitin yung sinasabi nilang uh, tradisyon. Hindi po yan tama. Para po sa akin, in my own opinion, hindi po tama yung tradisyon na yan. Dapat po talaga, lahat po ng opisina ay dapat dumaan sa butas ng karayom. Dahil ito po ay pera ng bayan. Pinaghirapan ng mga Pilipinong manggagawa, mga taxpayers. Yan po yan. Kaya wag po nating uh, uh, hayaan na ganun na lang, na they will spend without receipts. Unlike po kay V P Leni, napakagaling niya. Napakagaling niya humawak sa budget dahil kada sentimo merong resibo. Yan ang dapat. Pero opposite po ito ni V P Sara Duterte. Kaya tinawag po yata siyang Inday Lustay. Lustay ng lustay, tinapos ang one hundred twenty-five million pesos in eleven days. <laughs> Napakagaling manglustay ng pera. Hindi niya naisip na ito ay uh, hindi niya sariling pera. Ito ay pera ng taong bayan. Kaya mga kababayan ko, naku, mag-isip na tayo. Inilabas na lahat ni Inday Sara ang kanyang pag-uugali at asal sa publiko. Ibig sabihin, madali na lang pong magdesisyon kung, kung tatakbo man po siyang pangulo sa twenty twenty-eight, kung hindi po siya isi-ship sa the Netherlands, at kung tatakbo po siya ay napakadali pong magdesisyon. Ibig sabihin, hindi na po siya kasali dapat sa ating listahan. Sa, ma- uh, sa pagkapangulo dapat wag nating iboto ito. Dahil pag ito ay naging isang pangulo ng Pilipinas, patay tayong lahat. Naloko na, niloko na. <laughs> Mga kababayan, mag-isip-isip po tayo. Si Sara Duterte po, nasabi ko na maraming beses na, hindi po siya fit. Hindi po siya qualified para tumakbong uh, presidente sa twenty twenty-eight. Dahil nakikita po natin sa kanya mga negative, mga negative qualities, mga misdemeanors. Although sabihin na natin siguro mayroon din siyang positive qualities, pero maliwanag po na mas marami po ang mga misdemeanors na nakikita po natin sa kanya. Kaya yan po ba ang ating uh, iluluklok? Yan po ba ang magiging or susunod na presidente ng Pilipinas? Nako, patay tayo niyan mga kababayan. Pupulutin tayo sa kangkungan. Yan po ang mangyayari pag another Duterte ang maging uh, leader ng ating bansa. Kaya dapat lang po na uh, wag po natin suportahan ito. Nakita na po natin ang kanyang pag-uugali, ang kanyang hindi pagrespeto sa mga kongresista. Hindi po tama yung ginagawa niya. Dapat po siya magpaliwanag. Yan po, dapat maisaksak sa kanyang kukote dahil hindi niya yan pera. May karapatan na ang mamamayang Pilipino na alamin kung saan po napupunta ang pera na yan, na pera ni Juan de la Cruz. Ikaw, Sara Duterte, wala kang karapatan para umiwas, para umilag, para hindi mag-appear dyan sa budget hearing, budget deliberations. Kailangan mo magpaliwanag kung saan mo ginamit ang pera ng taong bayan. Kung hindi po yan magpaliwanag, nako, bigyan na lang po natin siguro na isang piso.
Pero wag naman. Kawawa naman po yung mga empleyado under the office of the uh, Vice President. Siguro igaya na lang po natin kay uh, sa budget po ni Ma'am Leni Robredo noon, bigyan na po natin ng uh, konti para may pampasweldo po sa mga staff sa opisina ng O V P sa mga empleyado. Yan. Mga kababayan, napansin ko lang na itong si V P Sara hindi nga pumunta, hindi nga po siya sumipot sa budget hearing, pero meron po siyang itinalagang designated mouthpiece. Yan po. Alam niyo na po kung sino yung tinutukoy ko. Alam na po natin ang tunay na kulay ni Representative Marcoleta. Mga kababayan, maliwanag na pinagtatanggol niya ang Vice Presidente. Maliwanag po na siya ang itinalaga ni V P uh, Sara na <laughs> magsalita at ipagtanggol siya sa lower house, sa budget po, sa budget hearing kahapon. Yan po ay maliwanag. Itong si Marcoleta, mga gaya nila Imee Marcos, yan po ang mga, uh, mga kakampi ng V P Sara Duterte. Kaya mga kababayan ko, huwag po nating suportahan itong si Marcoleta kung mayroon mang ambisyon. Siguro po nagpapabango ito sa mga D D S at mga tao ni Quiboloy. Huwag po nating suportahan itong si uh, pambansang uh, kapatid, pambansang ate, dahil todo tanggol po. Pero alam ko po, kaplastikan po yung ginagawa ni Imee Marcos. Kaplastikan lang po yan dahil gusto niya lang pong makakuha ng boto mula po sa mga D D S at mga tao ni Quiboloy. Yan ang napakalinaw uh, po dyan. O yan po ang kanya ginagawa. Kaya po siya, uh, she sounds uh, protecting or siding or she sounds supporting the Vice President. Pero wala po yan. Dahil lang po sa uh, boto, yan po ang dahilan kung bakit si Imee Marcos ay kunwaring uh, pumapanig at pinagtatanggol ang Vice President po natin. Well, magkakapareho po ng budhi ang mga yan. Magkakapareho po sila. Marcoleta, Imee Marcos, Sara Duterte. Alam niyo po mga kababayan, ibang-iba po tong si Representative Marcoleta kay General uh, Torre. Alam niyo po, saludo po ako kay General Torre, isang uh, magaling, may integridad, Humble na isang uh, general ng uh, uh, P N P. Alam nyo, ito pong si Marcoleta ay uh, Iglesia ni Cristo po yan. Ito po si General Torre, I found out na I N C din po yan. Si, pero malaki po ang pagkakaiba nila <laughs> ng uh, paninindigan at tayo or stance. Magkaiba po sila. Si uh, General Torre po ang klase ng iglesia na atin pong hinahangaan. Kagaya po ni uh, uh, General Torre, si Ka Percy Lapid, yan. Na merong paninindigan, malinis, may integridad. Pero itong si Marcoleta, wala po yan. Katulad po yan ni Bantag na iglesia din. Wala tayong bilib sa dalawang yan, Bantag at Marcoleta. Kaya hindi po natin yan susuportahan, tong Marcoleta na to. Dahil pinagtatanggol niya ang uh, hindi tama. Kung sino po ang nagtatanggol sa tama, yun po dapat ang sinusuportahan. Yung pong nagtatanggol sa kalaban, sa masama, huwag po natin suportahan yan. Dahil pag sinuportahan po natin yung mga yan, nako, parang katulad na rin po natin sila. Yan. Kaya mga kababayan, hindi na naman dumalo sa hearing si V P Sara. Pinapakita niya po na kayang-kaya niya pong paikutin ang mga miyembro ng House of Representatives. Pero I think hindi yan uubra. Baka ma-impeach nga po yan eh. Baka may ano, may mag-file ng impeachment case laban kay Inday Sara. Sigurado pong ano, malaki po ang ano, posibilidad na may mag-file ng impeachment laban kay Inday Sara dahil wala na po, hindi na po niya nagagampanan ang kanyang tungkulin, nagiging inefficient, wala po siyang nagagawa para sa bayan. At meron po mga grounds laban sa kanya, especially graft and corruption. Yan, at saka, uh, ano pa ba yung isang case laban sa kanya? Bribery ba yun? Na pwedeng maging ground for uh, impeachment? Yan, malalakas po na grounds para po ang isang uh, uh, public servant ay ma-impeach, kagaya po ni V P Sara. Kaya, you know what? If someone will file a case of impeachment against the Vice President, sinusuportahan po natin yan. Yan, mga kababayan. Alright, mga kababayan ko, wala na po, wala na pong naniniwala sa mga Duterte ngayon. Sa pagkakahuli, pagkakadakip kay Pastor Quiboloy, lalong naputulan po ng kamay ang mga Duterte. Lalong humina po ang kanilang uh, uh, puwersa. Kaya, As days go by, pahina ng pahina, palubog ng palubog itong mga Duterte na to. Wala na po. Hindi na po nila kasangga ang taong bayan. Kaaway na nila ang taong bayan, ang masang Pilipino. Mga kababayan, sana'y manatili po tayo sa panig ng kabutihan at katotohanan. Ipaglaban po natin ang mga public servants na gumagawa po ng mga tama, kagaya po ni Senator Risa Hontiveros and the like. Yung po mga uh, matitinong uh, public servants, ipaglaban po natin sila. Kara, uh, they deserve our support. Kaya tayo po'y nananawagan na sa mga re-electionists na well-performing politicians, well-performing public servants, sana po tulungan po natin sila. Pero karamihan na, wag na po, ibasura na po natin. Yung po mga traditional politicians, ibasura na. Dahil hindi po sila nakakatulong sa ating bayan. Yan po. I think ito lang po muna ngayon ang ating uh, reaksyon, maikling talakayan. Sana po isuportahan nyo ang aking uh, uh, small channel, Mang Manong Rey-Ban Channel. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Good morning, good morning, Pilipinas.